Magandang umaga. Sa umagang ito ay ating pag-uusapan ang ikalawang kabanata ng El Filibusterismo na may pamagat na Sa Ilalim ng Kubyerta. Sa ilalim ng kubyerta ay nagkakatipon ang mga negosyanteng Intsik, ang mga estudyanteng Filipino at mga Indio. Kasama nila roon ang mga kargamento, ang mga tampipi, mga malita, mga bayong, ilang mga hayop at siyempre pa ang makina ng papor tabo. Kaya napakainit, amoy nasusunog na langis at amoy tao sa ilalim ng kubyerta. Mapapansin natin nag-uusap ang tatlong lalaki sa isang sulok. Si Kapitan Basilio, matalik na kaibigan ni Kapitan Tiago, si Isagani, pamangkin ni Padre Florentino na nag-aaral sa Ateneo, at si Basilio na magtatapos na sa pagkadoktor. Kinukumusta ni Kapitan Basilio ang kalagayan ng kanyang kaibigang si Kapitan Tiago. Sinabi ni Basilio na nalulong na talaga ito sa paghithit ng apyan buhat ng pumasok sa Beaterio si Maria Clara. Pinapupunta siya nito sa San Diego para di umano makita niya ang kalagayan ng kanilang kabuhayan roon. Pero duda ang binata na kaya siya pinapupunta roon ay para lamang malaya itong makahithit ng apyan. Napag-usapan rin ng tatlo ang tungkol sa plano ng mga estudyanteng pagtatayo ng akademya ng wikang Kastila. Sinabi ni Don Basilio na medyo malabo na maisakatuparan ang plano sapagkat tutol si Padre Hernando de la Sibila. Pero sinabi ng dalawang estudyante na posibleng maisakatuparan sapagkat nangako ng tulong sa kanila si Padre Irene matapos nila itong regaluhan ng dalawang kabayong kastanyo. Umalis sa usapan si Kapitan Basilio at siya namang pagdating ni Simon na mag-aalahas. Inalok ni Simon ng serbesa ang dalawa. Mapapansin natin na hindi kilala ni Simon si Basilio, ang batang tumulong sa kanya na sunugin ang bangkay ni Elias at ni Sisa, ang batang nakakaalam ng kanyang lihim. Nag-alok siya ng serbesa at tumanggi ang dalawa. Napag-usapan rin ang tungkol sa pagiging mahirap di umano ng mga taga San Diego sapagkat hindi sila namimili ng alahas mula kay Simon. Sumagot si Isagani ng ta- buong tapang. Sinabi niyang kaya sila hindi namimili ng alahas ay, ay sapagkat hindi nila ito kailangan. Umalis si Simon na masama ang loob. Nagulat si Basilio sapagkat naging napakapusok at napakatapang ng kanyang kaibigan. Dumating si Padre Florentino. Sinabi niyang aakyat siya sa kubyerta sapagkat inanyayahan siya ng kapitan. Binalaan niya ang kanyang pamangkin na huwag susunod, na huwag itong umakyat sa taas kasi nakakahiya raw. Baka isipin ng kapitan na nagmamalabis sila sa kagandang, kagandahang loob nito. Pero ang totoong dahilan ni Padre Florentino kung bakit ayaw niyang umakyat si Isagani ay sapagkat natatakot siya na makita ito doon ni Doña Victorina. Sapagkat ang hinahanap ni Doña Victorina na kanyang asawa, ang peking doktor na si Doktor Tiburcio de Espadaña, ay nagtatago sa kanilang bahay.